Sumunod na rin tayo, baka makahalata si Inigo eh. Tia Belen!
Becca!
Tao po.
Aling Belen!
Ang kulit ng mariposang yan, ha? Ano naman kaya ang kailangan niya dito?
Sandali lang nga, dito muna kayo. Sisilipin ko sa gilid.
Tao po.
Hayaan mo na, Mami. Kasama naman niya si Inigo. Pwede na yun. Teka, papabango na ako, ah. Yan.
Tama na, anak. Ang lakas naman ng amoy niyan.
Parang mabango. Mami, ano yan? Mami! Dali! Labas! Dali, labas! Teka lang, Mami! Dali!
Aling Belen?
Aling Belen!
Tabi dyan! Inigo, loko! May lumilipad na something sa bahay namin! Ayun, oh!